Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa inyo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako, si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Nanguna ang Pilipinas sa may pinakamataas na manufacturing P M I sa mga ASEAN country noong Nobyembre twenty twenty-four. Ang iba pang detalye sa good news na yan, panoorin sa report ni Millie Borja.
Nakapagtala ang Pilipinas ng pinakamataas na Purchasing Managers Index o P M I sa anim na bansang bahagi ng ASEAN region para sa buwan ng Nobyembre twenty twenty-four. Ayon sa ulat ng S and P Global, naitala ng bansa ang P M I na fifty-three point eight, mas mataas kumpara sa fifty-two point nine noong Oktubre. Sinundan ito ng Vietnam na may fifty point eight P M I at Thailand na may fifty point two. Sunod naman ang Myanmar, Indonesia, habang panghuli ang Malaysia. Ang P M I ay tinuturing na mahalagang economic indicator na sumusukat sa kondisyon ng manufacturing sector, base na rin sa limang salik: mga bagong order, output, employment, suppliers delivery times, at stock ng mga purchase. Ang P M I na mas mataas sa fifty ay nangangahulugang positibo ang naging operating conditions ng bansa. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Inilabas na at muling pinaalala ng Quiapo Church sa publiko ang schedule ng mga gawain para sa nalalapit na pagdiriwang ng Pista ng Nazareno ngayong taon. Ang mga detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Inilabas na ng simbahan ng Quiapo ang schedule ng mga gaganaping aktibidad para sa kapistahan ng Poong Itim na Nazareno na gaganapin sa susunod na linggo, January nine. Ito'y upang maging maayos ang selebrasyon ng mga deboto at maagang paghahanda bago ang traslasyon. Kabilang sa sampung araw na schedule ang Walk of Thanksgiving noong Martes, December thirty-one, na ginanap alas dose ng hating gabi. Mula noong Miyerkules, January one naman hanggang January six, magsisimula ang barangay visitation sa Basic Ecclesial Community sa Quiapo District.
Gaganapin naman ang kauna-unahang First Friday Mass ng taon sa Quiapo Church ngayong araw, January three. Habang sa January eight at nine ay may schedule rin ng mga misa sa simbahan ng Quiapo sa magkaibang oras. Magsasagawa rin ng mga misa para sa mga volunteer sa Quirino Grandstand sa January six alas sais ng gabi. At magsisimula naman ang pahalik mula January seven hanggang nine sa Quirino Grandstand. Alas dose naman ang hating gabi sa January nine ay isasagawa ang Misa Mayor hanggang sa traslasyon ng poon mula Grandstand pabalik ng Quiapo Church. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kabilang naman sa limang bagong kikilalaning heritage parks ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN, ang tatlong prominenteng nature destinations ng Pilipinas. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni James Galange.
Kikilalanin na bilang Heritage Park ang lima sa mga prominenteng nature destination sa Southeast Asia. Yan ay base sa naging anunsyo ng Association of Southeast Asian Nations Center for Biodiversity o A C B, kung saan tatlo sa mga ito ay matatagpuan sa Pilipinas. Yan ay ang Apo Reef Natural Park na makikita sa Occidental Mindoro, Turtle Islands naman sa probinsya ng Tawi-Tawi at Balinsasayao Twin Lakes sa Negros Oriental, habang ang dalawa naman ay parehong matatagpuan sa bansang Laos. Ayon kay A C B Acting Executive Director Clarissa Arida, matapos ang apat na dekada, patunay raw ito sa makabuluhan at patuloy na paglago ng ASEAN Heritage Parks o A H P sa ilalim ng pangangalaga ng mga ASEAN state members. Nakilala ang Apo Reef bilang ika-anim na isang Heritage Park ng ASEAN kung saan matatagpuan ang ilan sa mga endangered na hayop tulad ng hawksbill turtle, green sea turtle at iba pang mga marine sea creature tulad ng dugong, whale at hammerhead sharks. At kilala rin ito bilang second largest contiguous coral reef system sa buong mundo. Habang sa Turtle Islands naman matatagpuan ang Green Sea Turtles kung saan sa Pilipinas lamang sa loob ng Southeast Asia. Likas na yaman naman ang ibinibida ng Balinsasayao Twin Lakes Natural Park sa Negros Oriental. Natirahan na mahigit three hundred fern species, two hundred thirty-seven tree species, twenty-seven mammalian fauna at two hundred nine resident at migrant birds. Sa kasalukuyan, nasa mahigit anim na pung heritage parks na ang kinikilala ng A C B, kung saan labing isa sa mga ito ay matatagpuan sa Pilipinas. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Umabot na sa halos sampung milyon ang naging kabuuang bilang ng mga naipamahaging Family Food Packs o F F Ps ng Department of Social Welfare and Development o D S W D sa mga nangangailangan sa pagtatapos ng taong twenty twenty-four. Ang iba pang detalye sa balitang yan, alamin sa report ni Arnold Herrera.
Nakapagtala ang Department of Social Welfare and Development o D S W D noong twenty twenty-four ng pinakamalaking bilang ng naipamahagi nitong Family Food Packs o F F Ps sa mga Pilipino. Ayon sa D S W D, sa pagtatapos ng taon ay umabot na sa halos sampung milyong kahon ng F F Ps ang naipamahagi sa mga nangangailangan tulad ng mga nasalanta ng bagyo. Ito na ang itinuturing na pinakamaraming naitala sa kasaysayan ng kagawaran bilang bahagi ng kanilang disaster response. Kabilang narito ang mga naging biktima ng El Nino, sunod-sunod na mga bagyo at ng pagputok ng Bulkang Kanlaon. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang pag-aabot ng tulong ng D S W D sa mga apektado ng pagputok ng Bulkang Kanlaon, pati na ang mga lugar na patuloy na inuulan at binabaha sa bansa. Tiniyak rin ng kagawaran ang patuloy nitong pagtugon sa mga pangangailangan ng mga mamamayan sa oras ng sakuna. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kasabay ng paggunita ng Rizal Day noong December thirty ay inilabas na rin sa publiko ng National Museum ang huling sculpture ng pambansang bayani na si Doctor Jose Rizal. May pangalang Josephine Sleeping. Tampok sa obra na ito ang asawa ni Rizal na si Josephine Bracken. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Dumagdag na sa National Fine Arts Collection ng National Museum of the Philippines ang last opus ni Doctor Jose Rizal na Josephine Sleeping. Yan ay matapos ganapin ang unveiling kasabay ng paggunita ng ika one hundred twenty-eighth death anniversary ni Rizal noong December thirty. Ang naturang clay sculpture ay tampok ang kaniyang asawa na si Josephine Brackett na tila ay mahimbing na natutulog. Nabuo ito ni Rizal noong ikinulong ito sa Dapitan noong eighteen ninety-five hanggang eighteen ninety-six. Matatandaan namang nakuha ito ng National Museum sa bisa ng Republic Act number one one three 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 mula sa unang nakabili nito sa Leon Gallery Auction na nagkakahalaga ng halos thirty-two million pesos. Samantala, makikita ang sculpture na ito sa Spoliarium Hall ng National Museum at binabalak na ring pagmukhaing muling bago ang Rizal Gallery para paglagyan nito. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Kasabay ng nakaraang pagdiriwang ng Pasko, masayang ibinahagi ng Animal Rescue Organization na Pawssion Project na nakahanap na ito ng temporary shelter para sa kanilang rescued animal sa Bulacan. Matatandaan na kinakailangan na nilang umalis sa dati nitong shelter dahil na-expire na ito at mayroon ng potential buyer sa lugar. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Masayang inanunsyo ng Pawssion Project, isang animal rescue organization, na nakahanap na ito ng temporary shelter para sa kanilang rescued animals sa San Jose del Monte, Bulacan. Ayon sa kanilang Facebook page, isang korporasyon ang pumayag na manatili pansamantala ang kanilang mga rescued pets sa kanilang lupa ng libre hanggang sa katapusan ng Enero. Tamang-tama rin ang naturang lugar para makapag-ikot-ikot ang mga aso at may mga ibang bahagi na lupa na maaari namang gawing storage at kusina. Dagdag naman ng grupo, nakahanap din ito ng marerentahan para naman sa kanilang senior dogs, ambasa dogs at mga pusa na kinakailangan ng mas ligtas na lugar habang inaayos ang kanilang temporary shelter. Dahil dito ay humihingi rin ang Pawssion Project ng donasyon tulad ng tiles na gagamitin sa temporary shelter. Gayun din ang mga volunteers na tutulong sa pagtransport ng mga hayop. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nagpakitang gilas naman ang isang Europe-based Filipino Artificial Intelligence o A I engineer na tubong Leyte sa isang Academy Public Policy Seminar na ginanap sa Vietnam, kung saan kabilang ito sa isang multinational group na mula rin sa Southeast Asia. Narito ang report ni James Galange.
Kabilang ang isang Pinoy Europe-based artificial intelligence engineer na si Engineer Rex Albert Villahermosa sa isang winning team na binubuo ng mga innovators at policymakers mula rin sa Southeast Asia. Ito ay sa nangyaring Young Southeast Asian Leaders Initiative Academy Public Policy Seminar na ginanap sa Vietnam. Kwento ni Rex, naging sentro ng kanilang talakayan ay ang pagbuo ng estratehiya na makasabay ang rehiyon sa nagpapatuloy na pag-unlad ng A I at ang kasalukuyang kompetisyon sa pagitan ng Amerika at China sa paggamit ng artificial intelligence chips. Ilan sa kanyang mga nakasama sa grupo ay mula sa Indonesia, Thailand, Myanmar, Laos at Malaysia na parehong may kasanayan din sa paggamit ng A I at paggawa ng batas sa kani-kanilang mga bansa. Dagdag pa ni Rex, isa raw anya itong magandang oportunidad para sa bansa na mamulat sa mga makabagong teknolohiya na nauuso sa panahon ngayon. Sa pamamagitan ng seminar na ito, nagawa ng grupo na makabuo ng semiconductor solutions tulad ng paggamit ng artificial intelligence o A I chips na plano rin makapagsabayan sakaling sumiklab ang pinangangambahang U S-China chip war. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Wagi ng walong medalya ang Team Philippines sa Abu Dhabi twentieth World Pencak Silat Championships twenty twenty-four na ginanap sa U A E. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Nakapag-uwi ng kabuuang walong medalya ang Philippine Pencak Silat Team sa ginanap na Abu Dhabi twentieth World Pencak Silat Championships twenty twenty-four sa United Arab Emirates. Pinangunahan ni Alfaujan at Almohaidib Abad ang Pilipinas matapos masungkit ang ginto sa Men's Sini Ganda category, habang silver naman ang nakuha ni Rogeline Parado sa Women's Standing Class B, Angeline Viriña sa Women's Standing Class S, Mary Justine Akat sa Women's Standing Open Class at Alvin Campos sa Men's Standing Class F. Nagtapos naman sa ikatlong pwesto sina Edmar Takwel sa Men's Sini Tunggal, Harold Raf Ongaya sa Men's Standing Class S at Greg Mart Benitez sa Men's Standing Class C. Nakatapat ng Nationals ang nasa limampu't limang bansa. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. fiftieth M M F F Best Actor Dennis Trillo, i-donate ang kanyang napanalunang one hundred thousand sa mga P D L. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
Agad may napuntahan ang napanalunang one hundred thousand pesos ni fiftieth Metro Manila Film Festival Best Actor Dennis Trillo. Ang natanggap niyang monetary prize noong gabi ng parangal, inihandog nito sa mga bilanggo o persons deprived of liberty. Yan ang ibinahagi ng kanyang road manager na si John Enriquez sa pamamagitan ng isang Facebook post. Dito nga inilarawan niya si Dennis bilang Golden Best Actor with a Golden Heart. Kwento ni Enriquez, nang iaabot na nito sa misis ni Dennis na si Jennylyn Mercado ang naturang cash prize, ay agad siyang inabisuhan ng aktor na i-donate ang premyo sa mga P D L. Para anya sa kaalaman ng lahat, tulad sa kwento ng kanilang pelikulang Green Bones, may totoo rin daw Tree of Hope. Kaya naman ang one hundred thousand pesos kanila raw gagamitin para tuparin ang munting kahilingan ng ilang nasa piitan. Marami naman ang humanga sa pagbabahagi ni Dennis sa natanggap nitong blessing. Mga gunita na ang pinagbibidahan nitong inspirational drama Green Bones ang itinanghal na fiftieth M M F F Best Picture. Para sa D Z R H T V, ito po ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Kaya naman para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, huwag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang. Ito ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.